Nay, Nay, anak niyo ho talaga ako, di ba? Nay, kayo ho yung nag-alaga at nagmahal sa akin. Kayo ho yung nakagisnan kong nanay. Anak niyo ho ako, Nay, di ba? Nay, sumagot naman kayo. Para naman mawala tong bigat sa dibdib ko. Kayo lang ho yung makakapagsabi ng totoo, Nay. Anak niyo ho ako, Nay, di ba? Nay, sabihin niyo ho na hindi totoo yung sinasabi ni Ma'am Jordana.
Sino ka? Hindi kita kilala. Hindi kita kilala! Hindi kita anak! Wala akong anak na kagaya mo!
Nay, sinasabi niyo lang yan dahil may sakit kayo. Nay, kahit na matagal ho tayo nagkahiwalay, hindi ko kayo nakakalimutan, Nay. Sa puso ko, nararamdaman ko na talagang kayo po yung tunay kong nanay. Nay, Nay, ako ho to. Si Elisa ho to. Tingnan niyo ho ako to. Si Elisa po, Nay.
Hindi! Hindi kita anak!
Nay, ako po to.
Hindi kita kilala!
Ah.
Lumayo ka sa akin, masama kang tao!